Good morning, everyone! Good morning, guys! <clears throat> So ngayon, tinatakpan ko yung mata ko kasi ang pangit-pangit. <laughs>
Pan panet? Ha?
Eh, may mata mo kayo siya.
Panet?
Lumuluha yung mata ko. Ito makita ko. Ang pangit ng mga mata ko. Sorry. Sobrang sakit, guys. For the second time. Siguro nagkaroon ako nito, ano, five years, ay seven years old, grade two ako. Nagka-sore eyes ako. Tapos ngayon, twenty-nine years old na ako. Ngayon lang ulit ako nagkaroon ng sore eyes, guys. So ngayon, guys, may sipon pa ako niyan. Tapos, nadagdagan pa ng sore eyes. Kaya magang-maga yung mata ko. Di ba pagka may sipon tayo, namamaga yung mata natin. Tapos umiiyak tayo. Ngayon, ganito din yung nararamdaman ko, nadagdagan pa ng sore eyes. So, ayun guys, asan si Isha? Ay, si Asyong. Syong! So, papunta na rito si Asyong. Ayun. Asyong, where are you? Diba? Yan na guys si Asyong. So, yung bibig ko na lang yung magsasalita. Huwag niyo tignan yung mata ko. So, simula kasi ng, ng ano, nararamdaman ko na ito, nangangati muna siya. Tapos, mm, nagmumuta-muta na. Tapos maya-maya pag, ano ko, pagtila, pagtulog ko, paggising ko, ayan, namumula na siya. Kabilang mata, left, le, ah, kaliwang mata, yan, nangangati na. Tapos, inano ko siya. Mm. Inano ko, pinunasan ko, naghilamos kagad ako. Mga dalawang oras bago mahawaan yung isa. Tapos, nagpatak na ako ng eye mo. Ayan. Naging eye mo, black eye na. <laughs> Namaga, namata ko. Hindi ko alam kung ano pa tawag dito. Ano sa akin yung eye mo. Effective ba sa akin yung eye mo? Ay, mamaga talaga yung mata ko.
Mama,
Buti na lang siya, hindi.
Mama, sola na. Ini ito eh.
So, wala nang titingin sa mata ko para hindi mahawaan. Ah, sakit talaga guys. Naiiyak ako. Tapos, ang kati-kati sa mata. Buti na lang, buti na lang kamo si Asyong.
Aba.
Wala na. Ito dito sa side na to. Isang piraso lang yung may sore eyes sa kanya.
Tapos sa akin, <laughs> dalawa. Buti ka mo, pinatakan ko siya ng gatas. Sabi nila kasi patakan daw ng gatas ng ina kapag ka may sore eyes. Sabi naman ng iba, hindi daw totoo yun. So, para sa akin parang totoo yun kasi pinatakan ko eh ng gatas ko syempre. Sinubukan lang naman natin, wala naman siguro masamang patak-patak ng gatas.
Tapi, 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 tapi.
Malinis naman siguro yung gatas, diba? Kung marumi, bakit pinapadede pa natin? Kaya ayun guys, pinadede ko. Ay, pinadede ko. Pinapatak. Kaya yun lang guys. May sore eyes ako kaya wala tayong maganda. Bye-bye!